Mensahe ng uniberso para sa iyo ngayon. Nais ng mga anghel na maunawaan mo na may dahilan ang katahimikan sa pagitan mo at ng taong nananahan sa iyong puso. Ang katahimikang ito ay hindi lamang kawalan ng mga salita, kundi isang refleksyon ng malalim na takot ng taong ito na baka humina ang inyong ugnayan dahil sa mga hindi naisip na kilos ng nakaraan. Ang mga pabigla-biglang aksyon ay lumikha ng kapaligiran ng kawalan ng katiyakan at tensyon, na nagdulot ng malaking sakit sa parehong mga puso. Ang taong ito ay nagdadala ng bigat ng pagsisisi sa pagkakasakit sa iyo at natatakot, higit sa lahat, sa posibilidad na muli kang mawala. Gayunpaman, ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ay malawak at totoo. Mayroong malalim na hangaring bumalik at bumuo ng isang matatag at pangmatagalang relasyon, sapagkat ikaw ang pinagmumulan ng kanyang kagalakan at inspirasyon. Ipinapaalala ng mga arkanghel na, kung minsan, ang katahimikan ay kailangan para sa pagninilay upang ang kapayapaan ay maibalik, na nagpapahintulot sa isang bagong pananaw na lumitaw sa relasyon. Sa puwang na ito ng katahimikan, ang pagmamahal at pang-unawa ay muling lumago at tumibay. Ang taong tinutukoy ay nag-isip ng malalim tungkol sa kaniyang mga pagkakamali sa nakaraan at, sa prosesong ito ng introspeksyon, ang pagmamahal at paggalang sa iyo ay labis na nadagdagan. Mayroong taimtim na hangarin na itama ang nagawang mali, gawing aral ang pagdurusa, at gawing mamukadkad ang relasyon sa paraang hindi pa nangyari noon. Ang iyong paglalaki sa pag-ibig ay malapit nang magkaroon ng malaking hakbang patungo. Kaya, mahalaga na mapanatili mo ang kapanatagan, pag-asa, at pananampalataya sa nagbabagong kapangyarihan ng tunay na pag-ibig. Ang koneksyon sa pagitan ninyo ay malakas at may kakayahang malampasan ang anumang hadlang. Kayo ay nakalaan na tahakin ang isang landas na puno ng pagmamahal, pangangalaga sa isa't isa, pag-unawa, at tagumpay. Kaya't maramdaman mong inspirasyon at ipahayag na may kumpiyansa. Minamahal ako ng aking tao nang malalim, naunawaan ako, at sa biyaya ng Diyos, siya ay kumikilos upang humingi ng tawad, naghahanap ng walang hanggang pagkakasundo. Salamat, Mga Anghel, salamat, salamat, salamat. Maniwala na ang katahimikan na ito ay sa katunayan, isang pagkakataon para sa inyong dalawa na muling kumonekta sa inyong mga pinakamalalim na damdamin at sa kung ano ang nagbuklod sa inyo mula pa noong simula. Nawa'y patuloy na liwanagan ng mga anghel ang inyong mga landas ng karunungan, inilalantad ang tunay na pag-ibig na naninirahan sa inyong mga puso, at nawa'y ang kapangyarihan ng pagkakasundo ay pumaligid sa inyo, na nagpapahintulot sa inyo magtayo ng isang kwento na puno ng kapayapaan, pagkakaisa, at spiritual na paglago. Ito ang mensahe sa araw na ito. Sana ay nahipo nito ang iyong puso. Hanggang sa muli nating pagkikita.